So, good morning everyone. So, for today's video ay lalabas ako at saka yung asawa ko kasi maglilinis kami ng aming yard at maraming laglag na apple na naman. Kasi meron kaming dalawang puno ng mga mansanas at tagbunga ngayon ng mansanas kaya maraming laglag. So maglilinis kami. And then, yung asawa ko naman magmo-mower siya. At kung napapansin nyo, naka-autumn jacket ako kasi malamig na sa labas. Bumaba na yung temperature ng positive 10 siguro ngayon. At yun nga, kasi autumn na at malapit na yung winter. And then, papakita ko sa inyo na kaninang umaga ay naglagay na si Uncle ng paapoy sa ating takkauni, itong chimney, para warm dito sa loob ng aming bahay, para makatipid kami sa kuryente. At hindi kami gagamit ng electric heater. So, yan, trinay na namin. So, tingnan natin kung ilang degree na. So, as of now, nasa 100 degrees pa lang siya. So, hindi pa siya ganun ka init itong takkauni or chimney. So, ayan. Let's go. Punta na tayo ng labas kasi nandun na si Uncle. At yun nga, mangunguha din kami mamaya ng blueberries para stock namin sa <clears throat> sorry, winter. So, maganda manguha ngayon kasi hindi masyadong mainit. At sana wala kami makasalubong na bear doon kasi nung nakaraang araw ay meron nagbalita sa news dito sa Outokumpu na may nakita nga daw na karhu or bear doon sa pinangunguhaan namin ng blueberries. Dito lang yan, malapit sa amin, sa taas lang. So doon kasi kami nangunguha at malapit lang. Tsaka sa tingin ko wala nga masyado nangunguha ng blueberries doon. So mamaya pupuntahan namin yun after maglinis ng yard at mag-mower si Uncle. So ayan. Yun. Pero sana walang bear doon. <laughs> Pero kahit saan naman sa forest may bear. Pero kailangan lang mag-ingat. So hanapin ko yung kalaykay. Kasi kalaykay yung gamit namin. Wala kasi kami ditong walis tingting. So ito yung ganap dito sa aming garage. Pagpasensyahan nyo na at ganyan talaga. So ayan yung gagamitin kong kalaykay.
So, ako yung ano dito, kalaykay sa mga apple. Kung napapansin nyo, maraming laglag na apple. So, dyan namin nilalagay para organic. Yan yung pataba ng apple. So, ito yung isa namin na apple. Masarap tong apple na to eh. Ayan o, ang baba ng bunga. Wait lang. Ayan. Ayan o. Kaya sa mga gustong ng apple. <laughs> Ayan. Ayan o. Yung dito kasi, nung nakaraang araw, ang lakas ng ulan at hangin. So, ayan, nabali yung sanga. Totoo yung kanta dun sa Leron Leron Senta na nabali ang sanga. <laughs> Hindi lang siya masyadong kita at yun nga, cloudy day. So, ayan. Ito yun oh. Bumaba siya. Ang dami na din kasing bunga. Ayan oh. So, bali dalawang sanga yung nabali. Dito. Mas marami kasing sanga yung itong puno na to. Ayan oh, bumaba na siya. Kawawa naman. Ang dami din. Ayan oh. Kahit ganyanin mo lang siya oh. Sobrang baba. Ayan. Ayan oh. Oh, ganda ng aming flowers. Buhay na buhay pa siya. Kahit autumn na. Ayan oh, dami pa rin niyang bulaklak. So ayan. Ayan dito sa side na to. Diba ang baba lang kasi nga yumuko na yung sanga. Itong sa side na to oh. Ayan, madami. And then, yan, madaming laglag. Diba? Ito naman yung isang apple tree. So, dyan din namin nilalagay yung mga nalaglag kasi para pataba yun sa apple. Organic, ika nga. So, ito namang isa, hindi siya masyadong matamis. Yan. Good for, ano yan, bakings. Apple pie, ganun. Yan. Madami din bunga. Ayan, oh, madami nga laglag eh. Diba? So, ayan yung aming apple tree. Dalawa. Kaya dito sa autumn, ganito yung, ito yung binabrush namin. <laughs> Hindi yung mga dahon. Apple. Literal na apple. So, ayan.
So, mag-start na ako mag kalaykay <laughs> ng ating mga laglag na apple. So, sisimulan ko siya dito sa side na to kasi dito yung medyo madami yung laglag na apple eh. Ayan o, kung mapapansin nyo, di ba? Ayan o, sa likod ko, sobrang dami. Start na natin. Yan, sobrang daming apple. Sobrang dami. Sorry guys, kasi medyo maingay yung background kasi nag-push mower si Uncle. So, yun. Kailangan lang namin magtulungan sa isa't isa para mabilis yung trabaho, para matapos agad. Kasi manguha kami ng blueberries after sa lahat ng aming gawa dito. So, ayan o, kung mapapansin nyo. Naipon ko na siya, malapit na. Doon ko siya ilalagay sa pinakapalibot doon sa apple. Dito ko lang siya i-imbak para fertilizer. Good fertilizer. Hindi na kailangan bumili.
Nilaglagan ako sa ulo ng isang apple. Pero sa tingin ko, baka kukunin din to ni Uncle kasi, ewan ko. Kasi nung last year, nilagay niya sa bucket or sa mga balde yung apple and then tinapon niya sa countryside. Pero let's see. Sobrang dami talaga. As in, balak na nga ni Uncle putulin tong apple tree eh. Kasi, yun nga, nahirapan daw siya na mag-brush-brush or kalaykay. At dami daw nalalaglag. Halimbawa, ngayon, nag-brush and then mga ilang araw, meron na ulit. Kasi madaming bunga eh. Meron talaga. Pero napapansin ko, siguro kinakain ng mga rabbit or mga animals, small animals, na napunta dito sa aming yard. Kasi may mga kagat na yung apple, yung iba. Kasi, pag, ano kasi dito, winter, yung mga rabbit, ganyan, mahirap sila makahanap ng mga foods nila. Kasi syempre, maraming snow. So, hindi nila alam kung saan sila kukuha ng foods for survival. So, ito na yung pag-asa nila. Kain lang sila ng kain dito. Okay lang yun. Kasi ang daming apple dito. Hindi nila to maubos. Ayan oh. So, ayan. Tapos ko na yung side na to. So, naipon ko ng lahat dyan. Let's see kung ilang araw ulit bago alisin yung mga apple sa dito. Sadyang inaalis kasi nagpo-push mower si Uncle. So, ayan. So, dito naman tayo sa kabilang side. Dito naman, less ang apple. Ayan. Dito na sa side na to. Ayan o. Less siya kaysa dun. Dun yung pinakamarami talaga. Kasi marami yung bunga niya dito eh. Ayan o. So, ayan. Dito naman tayo sa kabilang side. Okay, let's go.
Yan. Kailangan natin. Wait, wait. Okay. Oh, yan. Buti na lang at hindi ganun kadami dito sa side na to. Yun nga lang, nandito sila sa tawid. Yan, so kailangan kong, yan, ganyan. Ang dami. Yan, nandito pang isa. Layo ng narating. Mga blockers na. Sayang. Hindi nakaabot sila, mother. Nung nandito kasi sila, last time, mga hilaw pa yung ano, maliliit pa yung bunga. So, hindi pa sila makakapanguha. August kasi talaga yung anuhan ng bunga eh. So, better luck next time na lang pagpapasyal ulit sila mother dito. Dapat pala sa mga ganitong month ang pasyal nila para makita talaga nila yung kung gaano kadami ang bunga ng aming apple dito. Gusto daw nila. Ay, may nalaglag pa. See? Ano ko lang. Kakabrush ko lang. Kalaykay. Meron na naman.
Ayan. Tapos na. Tapos na yung ating ano, pag-aalis ng mga apples. So, ayan. Oh, malinis na yung side na to. Ready for picking berries na. Wait ko lang si Uncle at siya yung hindi pa tapos sa pag push mower. So, papakita ko sa inyo. Nandun siya sa ano ngayon, sa harapan ng aming bahay. Papakita ko sa inyo. Ayan oh. Ayan, nandyan na pala siya. Ayan. Ayan. Ay, meron kami ditong ano oh, red currant. Dito sa aming ano, hedgerow. Kaso maasim naman yan. Tikman natin kung anong lasa. Tikman natin. Maasim na mapait. Pero, ginagawa nila yung jam ng mga Finnish. Tapos nilalagay nila sa cabbage roll. Tapos, o kaya, ano, juice. Pero, mapait na maasim. So, ayan si Uncle, oh. Kahapon galing kami sa UN. So, bumili siya ng seeds.
Mitä puttu
Kasi nga naawa daw siya dito sa kanyang, ano, sa side na to ng kanyang grass. At tuyo na. Right?
On kyllä.
So, ayan. Tigil lang siya. Are you not yet done? Hindi pa siya tapos.
Pitää vielä leikata täältä.
I'm done already there.
Ok.
Yes.
Hyvä. Sitten ne pitää joku päivä viedä pois.
So, yeah. Yun. Sabi na nga ba eh. Aalisin din yung iba dun. Yan. Medyo sunny. So, waiting lang tayo kay Uncle na matapos. And then, pupunta na kami ngayon dun sa forest. After niya. So, yan. Abang-abang lang. Auntie girl, bye for now.